Sa sende, wag mong pagdriban niyan, baby. Kasi, ano yan eh. Bata pa. Kaya <laughs> mo nakabuka ka na. <laughs> Dito mo naman may magla ka. Bigla ka mag talunan dyan ha. Huwag um. mo siyang amuyin. Kasi hindi siya naliligo ba. <laughs> Dala niya kasi dadakmay mo sa salay mo ba naman na Tingnan mo. Pa paano yan? Hindi siya matatakot. Siyempre, matatakot talaga to sa sa'yo. O, Duterte. Di ba, Duterte? <laughs> Tingnan ka yung mukha niya. No. Terso! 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 inga nga sa aking truso malaki ang katawan niya no eh <laughs> um, no ni Duterte Meow meow. Meow meow, meow meow, meow. <laughs> <laughs> meow meow, meow meow. phụ sản đấy ạ meow, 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 mèo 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 Kiss me, kiss me. Sabem, kiss me.